Sa desisyon pa lang sa Regional Liga, kaming mga sesenta y kwatro ka mga kapitan nga mga petitioner, nalipay ni ato.
Mm. Liga. Mm. Aha.
Kay at least sa thorough investigation, nahatagan jud og gibug-aton ang uh, among petition.
Mhm.
Bugat jud among petition with the uh, dokumento, with the uh, tao jud, affidavit jud. Dili lang kutob sa pag-complain kanamo, naa joy formal nga complaint sa Blue Ribbon, in fact, dapoy complaint sa ombudsman.
Mhm. Mhm.
So nakita og tanan na gi-consolidate kana og uh, dako ang kalipay sa sesenta y kwatro ka mga petitioner nga gidungog ang amo ang prayer nga nawad-an na jud kami pagsalig og kumpiyansa kadto ngadto kang Kap Marlo Tabac, uh, uh, Bombo uh, Chinito uh, Junel.
Oh, okay. So, all, uh, basically, ang bottom line aning aning yung complaint, no, with the loss of trust and confidence nga i-remove siya as vice president.
Yes, as a vice president pa to ha.
Yes. But this time,
Oo, mo gani na. Ya, mo ganito kay na-elevate siya kay nabakyo man jud.
mm, oh,
We like it or not, so nahitabo nga samtang napinding ang uh, ongoing ang kaso, so we like it or not, bugat man sa mong loob, we follow kay naa man joy law of succession nga gi-elevate yun siya.
mm,
Mao lagi na nga mintras di pa matadtaran sa kamatuoran, magpabili pa siya nga inosente. Ah, uh, Bombo uh, Junel.
mm. Okay. Now, considering nga siya naman siya man ang president na karon, so sa man medyo dunay technicality ani sa atong akong kaugalingong lantaw, considering nga ang inyong origin sa inyong complaint ang vice presidential concern man to, but this time president naman siya, mo apply ba na nga hukom diha sa iyang kasamtangan kahimtang ron?
Usa gani na siya nga yes, granting by papers but not dili sa mua.
Mm. Ah, okay.
Uh, by dokumento man to nga na-elevate siya pero bugat sa mong kalooban.
Oh. Mhm.
Simple lang jud kayo. Nagpahigayon siya og first General Assembly meeting sa tanang otsenta kapitan ning atong dakbayan.
Mhm. Okay.
So sa dihang nagpahigayon siya sa usa ka hotel, kaluoy sa Ginoo. Ah, kaluoy sa Ginoo naray tay twenty kabuok in taon.
Mm. Oh. twenty.
Ang ni ni apil, tapos ang uban ana naay mga kauban namo nga kapitan pero nagpadalag representante. So dili to valid.
Ah.
Oh, so wala jud siya makakuag majority.
Mhm.
Wala jud siya makakurum.
Mhm.
So usa to sa mga timilihan, ikaw presidente ka sa usa ka asosasyon, tapos nagpatawag ka og uh, asembleya, walay nanambong.
Oh.
Unsa may imong purpose pagka presidente? Di ba mura kag way pako, nganong iprosige pa man imong kaugalingon, nagtataw klaro man jud kaayo nga ang petition majority.
Mhm.
Ang complaint majority.
Mm.
Bisag unsay pahimuon nimo dinha, magtando-tando lang na sa mga tabangan sa pangalan nga kauban ta, pero kung aduna kay gusto in behalf sa asosasyon sa kapitanes, wala gyud kay makuha nganhi kanamo.
Mm.
Tungod kay ang among prinsipyo baruganan isip mga kauban sa mga kapitan, tataw klaro ang amo ang pagkawala sa trust ug confidence sa iyahang pagka-opisyal.
Mm.
Pero sa among pagkaamigo, wala kini labot.
Mm.
Bombo uh, Chinito Junel.
Okay, now <clears throat> considering nga sa uh, within the liga circle ninyo na kana nga mga uh, hukom, no, nga medyo dutlan gid siya on the basis sa mga gisubitar nga mga affidavit, mga ebidensya, uban pa mga circumstantial. Unsa may mahitabo sa pending kaso diya sa Blue Ribbon Committee, City Council and even diya sa Ombudsman?
Okay. Uh, unahon na to ang uh, sa Blue Ribbon.
Mm.
Ang Blue Ribbon, uh, kita man gapoy nagdala sa mga petitioner nga mga empleyado, uh, taliwala nga nasyak kita, uh, Bombo Junel.
Oh. Oh.
Kay ang mga complainant nasayod ka, gipulipid ang ilahang mga sweldo.
Ah, kano sara?
<laughs> Niaging semana.
Oh, ba?
Niaging semana to.
<laughs>
Gipang pulipid. Og ang mga complainant lang ang gipulipid pila ka bulan.
Ah.
Nakatiyam-tiyam pud intawon ang mga complainant mo to nga nila.
Ah, okay.
Niana pud og uban nga mga tanod ug uban nga mga empleyado nga may pay nag-complain me.
Oh ba?
Mapulipid unta me. But the law is a law.
Mm.
Uh, the act is done. Humana.
Mhm.
Buot pasabot na tabo. Nganong nadilitar man ang pagbayad pa lang daan niya, pagpulipid, buot pasabot acceptance nga dilatar gyud niya ang iyahang honorarium, which is updated ang amo ang panudlanan sa matag barangay.
Mhm. Mhm.
Way palyar, even pandemya, updated sa tanan nga mga institusyon, sa tanan nga mga uh, kining uh, mga negosyo, kumbaga tanan, only the government lang awa yung matak maapektahan panahon sa kining pandemya.
Mm. Mhm.
Continue, <laughs> walay kaltas, walay uh, nagbawas og tao, ya, intact gyapon muna.
Mhm.
Nga dako kay mga pangutana nga every first day of the month i-download yun ang amo ang uh, National Tax Allotment nga kanhing ira nga kundi gikan sa national nga ma-download na uh, diri sa among tagsa-tagsa ka mga panudlanan sa among tagsa-tagsa ka mga barangay.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Bombo uh, Junel.
Oh, okay, so lagi balik sa Blue Ribbon Committee, unsay mahitabo ana na dayon?
Yeah.
Ya, nga na may oh.
Yes, ang Blue Ribbon mo ni nitabo. Okay. So baguhay lang kay uh, atong wa ko masayo pa July twenty-four, mao to ang first hearing sa Blue Ribbon.
Mm. Mm, yes.
Og ang desisyon sa Blue Ribbon na Committee Chairman nga si Attorney Kagawad Edgar Cabanlas nga ipatubag starting this day, uh, July twenty-four, tigaan siya usa ka bulan to counter sa maong uh, complaint niini.
Cabanlas. Mm. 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 Mm.
So kung uh, kuwarang twenty-four, so kung akong giihap kay nakadawat naman ta tubag ni Tabac, gi-copy parnis man pod ang uh, ang complainant gawa sa Blue Ribbon Office, naa po tay complaint og naa kining uh, gi-mail ang complaint uh, reply uh, ni Tabac.
Mm. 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 Mm.
So nabasa po nato mo to nga gisubmit po nato sa lawyer kay mo man to'y request pod nga ang mga complainant kinahanglan magdala na mo abogado ha.
Mm. Mm. Mm.
Kay wala man sila abogado ya pag Tabac battery of lawyers.
Lagi. Mm.
Di basta-basta.
Oo.
<laughs> Di basta-basta. So at least ihapon na. So karon ah, nangita po din taon ta kay mga pobre biya niya to ang mga kuan, kani nga to ang mga complainant.
Mm. Complainants.
So ma- nagpasalamat ta kay naay mga pro bono nga mutabang nga di na taon kayo nga mabugatan.
Mm.
So si ang ilaha nga legal counsel headed by daghan po sig mga abogado, uh, headed by uh, Attorney Greg Paliugna, ang uh, kanhing anak ni uh, the late uh, Paliugna, natong amigo po nato nga dugay na kay nato nga nakauban.
Ah, okay. Ga- Gahi sa ni. Mm. Mm. Mm-hmm. So diha sa Blue Ribbon wala pa desisyon diha, wala pa.
So muna. Okay. So kay after thirty days gitigaan na pod mi og fifteen days sa complainant sa side.
Mhm.
So mo to gitubag. So kung tan-aw nako mahuman ang fifteen days, Lunes or Martes sunod semana.
Mhm.
So after ana ma mahisgutan na po na sa Blue Ribbon Committee.
Mhm.
So dito na ang uh, makita sa gibugaton labunag naay gibugaton nga gitigaan sa National Liga nga naay probable cause gikan sa kining uh, Regional Liga.
Mhm.
So I don't think so nga ma-acquit siya sa Blue Ribbon kay establishment. Naa man juy nahitabo, naa man juy irregularidad sa iyang pagdumala, iyang gina o, ang iyang tubag dito nabasa na to. Ah, dili pwede na. Walay labot ang akong pagkakapitan sa ako ang uh, pagka-opisyales sa kining uh, liga. Ah, separate ka na. So mo ka na ang iyang rebuttal og napay lang nga forum shopping. So depende na na sa lawyer, basta ang sa ato ang uh, Blue Ribbon, uh, maghinaot kita within this month lang gihapon, magsabay-sabay ra ni ang desisyon sa National Liga final og ang uh, uh, suspension usab kay igo ra man ni kaning uh, administrative ra man gud ni ang uh, ato ang Blue Ribbon.
Mm. Mhm.
So hopefully nga mahatag kaniya ang pinakataas nga suspension I think ninety days, uh, calendar days gyapon ang ang uh, kwan ang mahitabo niya na. Hopefully, hopefully we are praying nga mahatagan yung hustisya ang mga tao taliwala nga iyang gipagswelduhan, taliwala nga iyang gipang uh, ayo, pero the act is done.
Mhm.
Mana. So naa mga irregularidad nga gihimo sa iyang barangay.
Kanang giri imong giingon mo, Kap, nga suspension referring sa iyang pagkakapitan.
Yes. Mo na kana referring na siyang pagkakapitan nga level. Katong ato ang uh, kuan, katong ato ang uh, liga, referring as a officially sa liga lang.
Mhm. Mhm.
Uh, so mas bugat ning uh, blue ribbon kay ibuton jud ka.
Mhm. Mhm. Nya wa pa
Ah, ibuton jud ibuton jud ka sa imuhang pagka uh, kapitan.
Yes, una wa pa'y labot ng ombudsman case kay didto dismissal ra ba to dito? Kung if is uh, in case makit-an kang sad-an pending sa investigation, di ba?
Dili lang dismissal kun dili imprisonment yun ang uh, mahimo sa criminal case.
Aha.
Ah. So sa tanan nga mga na-complain, tanan nga mga gisangat nga complain sa akwa isip punong barangay gyapon ang kuan jud ang ombudsman kay uh, bugat jud siya nga mahimo kay uh, nakita mo gud dito nga imagine nimo nga natiyagi bugaton matud pa sa ombudsman na Davao nga naganangutana kita nga mukandak ba mo og uh, usa ka investigation kung adunay complaint even anonymous.
Mm. Aha.
Yes. Yan na sila bisag anonymous, walay tao nga nag, nagpatindog ni ana, mukandak gyapon sa investigation.
Mm. Mm.
How much more daw nga naay mga joint affidavit, naay mga dokumento, naay mga checking nga nagtalbog using the name of Barangay Gusa without uh, without uh, without uh, documents attached o gigamit sa gawas.
Mhm. Mhm.
Ingon siya sa kuha nga kung tinuod kini sir nga adunay chiki nga giri discount bisag piso ra, bisag piso ra nawala ani, wala pay nakalusot sa mga complaint sa mao nga buhatan.
Mhm.
So manghinaot kita nga mapalo up kay uh, kagahapon sa Huwebes kay uh, naman tay direct contact kay kato man gud ang nagdala uh, sa complaint with sa mga empleyado nga nag-complain, uh, naaman sa atoang password to up to gitawag nato nga uh, para mag uh, follow up to follow up uh, sa maong uh, case.
Mm. Mm. Mm.
So ikaduhang follow up namo kay ang first follow up giadtuan jud sa mga complainant dito sa Ombudsman Davao.
Mhm.
Gi-explain sila dito, giingon na sa maong abogado sa Ombudsman og uh, nakita nila nga bugat kayo nga kaso. Dili lang usa, dili lang duha, so daghan og dili lang usa ang maapil kun dili naapay uban nga mga empleyado sa uh, Barangay Gusa og naapay uh, napay lang maapil ang uh, uban kagawad nga na-involve ni ini nga nganong nigawas ang maong panudlanan.
Uy. Mhm. Mhm.
So daghan ang uh, gitan-aw kay ang gi-complain duha ra man.
si uh, Kap Marlo Tabac ug ang iyang tresurera.
Mm.
So karon matud pa sa explanation sa ombudsman nga naapay maapil ani sir, amo pang tan-awon, amo pang i-validate og tan-awon pa namog maayo kay para inig abot sa sumon maapil pa ang uh, matud pa pipila ka mga kagawad og uh, pipila ka mga personahe nga nahimong involved ni ining uh, anomalyoso nga nahitabo sa Barangay Gusa.
Mhm. Mm.
So mo kada ang side sa ombudsman na uh, Bombo uh, Chinito Junel.
Mhm. Okay, now second to the last, the Kap Jao, if in case ma-remove siya in, uh, sa iyang pagka-A B C, ma-expel siya diya sa o mas, ma, ma, makuan siya diya sa lugar, no, sa City Council. So within the A B C, unsa man na, unsay protocol ana kay mo vacant pa siya, so kinsay mo set sa schedule sa um, maybe election for unsa man, interim officials meantime or regular officials na, unsay kal- kalakaran diya if in case mao na mahitabo sa usa ka sitting president?
Okay, so ang mag-set sa schedule kung aduna nay uh, eleksyon ang National Liga.
Mm. Ah, okay.
Well, uh, sa pagkakaron ang president o vice president pa man ang maong uh, kining uh, vacant kay taliwala nga nag-resign, naghatag og resignation letter ang mga board of director, eh, apil ba to sa signatory.
Mhm. Mhm, lagi.
So, alang nga i-recognize nila ang ilang presidente nga sila signatory sila.
Mhm.
So, nang resign sila. Nang resign na ang uh, resignation letter. Pero ang nahitabo, gihold sa office. Wala gyud gipadala sa National Liga. Kung dili nara sa opisina, subot o sabot, uh, dili pa to siya kitag natong balido. So sa pagkakaron, they are recognized as a board of director sa Liga ng mga Barangay Cagayan de Oro Chapter.
Mhm.
So maybe sa national level, ang uh, presidente o vice president ang mamahimong ipakanaog nga naay eleksyon hopefully this month para mahuman na og mahimo na nga hapsay og ang among mga problema sa mga kapitanes ma-address na kay daghan kami mga problema sa matag barangay nining hitungura, Bombo uh, Junel.
Mm. Mhm. Mhm. Oh, okay, so <clears throat> lastly, uh, considering, no, sa mga pagduda nga mga unsa kani nga mga maniobra uh, di sa inyong side, but na, na vindicate kamo tungod kay ni sulti ang Regional Liga nga dunay bastante basihan to convict sa certain uh, respondent. So good as masay masaysay kini nga kadaugan initially ninyo diha.
Yes, tinuod na. Og uh, napay last portion sa kung uh, mabasa nimo na gisin nako ang uh, kining uh, papel decision gikan sa National Liga.
Mm. Mm.
Nay katapusan dito nga kung imong sabton wala nay laing petition, wala nay laing nga uh, eh, dawaton nga mga dokumento may kalambigitan niini nga complaint ngadto kang Kap Marlo Tabac gawas sa iyang fifteen days to counter nganong gi-remove siya sa Regional Liga. Mora ka to.
Mhm.
After ana, buot pasabot sa todo sabtan, dili pwede ni iapilar moadto pag korte kay iapilar i-T R O ang desisyon sa National Liga. So wala ka na, dili ka na ma-recognize sa National Liga. So laktod nga pagkasulti, final executory whatever decision our National Liga in case, uh, with regards sa case nga giatubang ni Kap Marlo Tabac.
Mhm. Sige, mag-update pa tag dugang ni Kap Jao if in case dunay mga further development ani sa sunod nga mga adlaw ni ining atong maong issue. Salamat kayo, sir, ug kanimo maayong buntag.
Daghang salamat kanimo, Bombo Jonel Chinito.
Mm.
Salamat kayo nga kun diin anaa mo kanunay gatan-aw, ga monitor sa mga panghitabo dinhi sa atong dakbayan.
Mm.
Daghang salamat, mabuhay ang Bombo Radyo.
Okay. Mga kabombo, once again ato nabati ang tigpamaba sa sixty-four ka mga A B C officials diri sa ano no, yes, um, A B C members at the same time mga kapitan ba. Nga sa sixty-four signatory man gud sila maginglaan nga nagpetisyon for the vacancy for the ipabakante ba ang pag, ang, ang posisyon pagka-posisyon pagka vice presidente. That time gihuptan pa, mga kabombo, legally ni Gusa Barangay Kapitan Marlo Tabac. Okay? Mga kabombo. So sila man na ang kagrupo diya na si, si Baikingon na punong barangay Jao Gumapac ang mitindog diya as spokesperson. Ah, siya pod makigaan pod ang nag uh, uh, kani abang eskrima pag assistant aning mga complainant. No, mao man ni ang uh, essence sa demokrasya, mga higala, nga naa may miguwa nga pasangil nga very serious pod on the matter of um, kining inunta transparency, credibility og uh, kanang moral ascendancy diya sa, sa panga, pangagamhanang barangay, mga kabombo. So ma-entertain gid siya pertaining, mga kabombo, sa salapi pa gyud.